Pinalalawak pa ng pamahalaan ang Walang Gutom Food Stamp Program sa pangunguna ng Department of Social Welfare and Development.
Isa ito sa mga hakbang ng gobyerno para mawakasan ang kagutuman sa bansa na pangarap ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Yan ang ulat ni Denise Osorio.
Nasa 300,000 pamilya ang target matulungan ng Walang Gutom 2027 Food Stamp Program ng Department of Social Welfare and Development ngayong taon. Bahagi ito ng programa ng administrasyon na wakasan ang kagutuman sa bansa. Ayon sa DSWD, nasa pilot implementation pa lamang ang programa na tatagal hanggang 2027. Pero base sa kanilang monitoring ay nakakatulong naman ang Food Stamp Program sa mga benepisyaryo. Sa ilalim ng Walang Gutom Food Stamp Program, maglalagay ng 3,000 pisong halaga ng food credits ang DSWD sa electronic card ng mga benepisyaryo. Magagamit nila ito sa pagbili ng pagkain sa mga tindahan na accredited ng DSWD tulad na lamang ng Kadiwa Stores. Isa lamang ang food stamp program sa mga programa ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. para maabot ang kanyang vision na wala nang magugutom na Pilipino. Ipinunto ng Pangulo na hindi na maaaring bumalik sa dati ang Pilipinas at gawin ang mga nakasanayan nito at umasa sa magandang resulta. Dahilan na niya kaya tuloy ang pagsusumikap ng pamahalaan na baguhin ang paraan kung paano makipagnegosyo ang Pilipinas. Yan anya ay sa pamamagitan ng pagpapabuti sa economic policies para sa mas mataas na investment at kalakalan. Kaya umaasa ang punong ehekutibo na mababago ang Pilipinas para maging handa anya ito sa susunod na 50 taon. Magiging posible anya ito dahil sa Filipino workforce na pinakamalaking asset ng bansa. Tutok din anya ang pamahalaan sa digital space at target na sanayin ang mga Filipinong manggagawa para maging handa sila sa modern labor market. Denise Osorio, para sa Pambansang TV, sa Bagong Pilipinas.